Yo, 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 what's up mga kabady? Kumusta? R G P T V is here. Isang tabi muna natin ang issue ni Brenda Labrading. Tigil-tigilan muna natin siya dahil ah, ano lang, isang video lang. <laughs> Eto muna, dito muna tayo kay ano, dito muna tayo sa isang nananawagan kay Direk Coco sa F P J's Batang Quiapo, no? Ah, siya po ay si ano si Sir Raul Dillo na humihingi ng tulong kay Direk Coco Martin dahil siya daw po ay nawalan ng hanap buhay ah, at pagkakitaan. Ah, si Sir Raul Dillo ay napa, napa, napanood na natin yan sa mga pelikula eighties, nineties, mga ganyan. At huling napanood ko siya dun sa pelikula ni Direk Leo Martinez na Conbisoy. Conbisoy Hali Hali Hoy ba yan? Yeah, mga ganyan. Yun. At mas matangkad pa to kay ano eh, mas matangkad pa to kay June Mar Fajardo eh, ng P B A pl-, na, na P B A player. So, at naging player din yata to ng isang eskwelahan, sikat na eskwelahan, no? Mm, yun, yun ang pagkakalam ko. At gumaganap din to ng mga ano, no, gumaganap din to ng mga kapre-kapre. At siya ang tinaguri ang pinakamatangkad dito sa buong Pilipinas na si Sir Raul Dillo. So ito na guys, uh, panoorin niyo po muna yung kanyang video bago tayo magbigay ng reaction, no? At pakishare na rin, pa-, pakishare na rin na lang din <laughs> para umabot kay Direk Coco to, no? Thank you.
Magandang araw po. Ako po si Raul Dillo, A K A Kapre sa mga pagganap po ng Kapre sa mga teleserye at mga pelikula. At ako din po ay gumanap na Frankenstein sa Pinoy Big Brother. At ako po sana ay humihingi ng kaunting, kaunting atensyon at nananawagan kay Idol Direk Coco Martin. Hello po, Idol. Uh, ako po ay isa din po ninyong masugid na taga-subaybay. Mula pa lang po noon sa Probinsyano at lalo na po ngayon sa Batang Quiapo. At Idol, ako din po ay isa sa nangangarap na maging bahagi ng inyong napakagandang pro- programa sa telebisyon, ang Batang Quiapo. Kaya ako po sana ay humingi ng kaunting tulong na sana ay tulungan po ninyo ako. Gusto ko po sana makabalik sa entertainment dahil matagal na po ako hindi nakakaganap sa mga teleserye at movie.
Ako po, Direk, ay uh, sa ngayon ay wala pa akong hanap buhay. Uh, nagkasakit po kasi ako mula nang nagkasakit ako ay natigil po ang aking uh, munting kabu- kaunting kabuhayan na pinagpupugutan ang pagtitinda ng mga pagkain at tulad ng lugaw, pansit, at nagtinda din po ako ng tinapa, longganisa, balot, gulay. Subalit po ako'y nagkasakit kaya nahinto po ang aking munting hanap buhay at hanggang sa ngayon ay at tuluyan po ako nawala ng hanap buhay, lalo na't uh, nabatak po yung aking bicycle na ginagamit sa paghahanap buhay, kaya uh, mas lalo po ako nawalan ng hanap buhay simula na magkasakit ako dahil uh, uh, hindi na po ako nakakabayad ng aking bayarin sa uh, motor, kaya nabatak po yung aking motor. Uh, Direk, uh, sana po ako po ay inyong mapansin. Ako po ay uh, humihingi talaga ng tulong na uh, sana ay tulungan po ninyo ako. Uh, magkaroon po sana ako ng uh, panimula muli para para po sa aking pamilya dahil may pamilya po ako na umaasa din po sa akin, lalo na may dalawang anak po ako na nasa grade school pa lang. Uh, ako po ay nalulungkot sapagkat hindi ko na po nasusuportahan yung pangangailangan ng aking pamilya. Araw-araw ko po na pamumuhay ay wala po akong pinagkakitaan. At uh, naawa po ako sa aking mga anak, sa dalawang anak ko na umaasa sa akin. Kaya uh, hirap na hirap po ako na kung paano po sila itawid dahil wala naman po akong kamag-anak na sumusuporta sa akin dahil mahirap lang din po ang aking mga kamag-anak. Kaya sana po ay mabigyan po ninyo ako ng tulong at uh, tulungan po ninyo sana ako na uh, makabalik po muli para po sana magkaroon ako ng panimula sa aking pamilya dahil napakabigat po talaga dahil isa pa, umuupa lang po din ako ng tirahan. Uh, at sa ngayon nga po ay pinapalayas na kami dahil hindi na po ako nakakabayad dito sa aming tinitirahan. Kaya, Idol ko, sana po ay um, tulungan po ninyo ako at sana po ay Uh, makabalik po muli para po sana makapagpundar ng pangkabuhayan po. At uh, yun lamang po, Idol. Maraming salamat po. Sana po ay uh, mapansin po ninyo ang video ito. Uh, maraming salamat po. Mabuhay po, Batang Quiapo. God bless you po.